Morning guys, ngayon ay pupunta ako sa L T O. At uh, guys, ako ay magpaparehistro ng motor. Titingnan ko kung magkakano ang magagastos pagpunta ko ng L T O. Guys, uh, muli samahan ninyo ako sa aking pagpupunta ngayon sa L T O, sa vlogging ko. At guys, uh, sana'y magtagumpay ako sa aking pagpaparehistro ngayong araw na ito. At malalaman nyo mamaya kung magkakano ang aking nagastos sa aking pagpaparehistro mula insurance, emission, hanggang sa pagbabayad ng releasing. Okay guys, uh, ngayon ay dumako muna tayo sa sa one, sa one ten verse one to five. Tandaan ninyo ito, ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umakyat sa di dapat pagdaanan ay magnanakaw at tulisan. Ngunit nagdaraan sa, sa pintuan ay siya'y pastol ng mga tupa. Pinapasok siya ng bantay at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Pinap- tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at nilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya ay mangunguha sa kanila, ay mangunguna sa kanila at sumusunod naman ng mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Hindi siya sila susunod sa iba, kundi patakbo palayo sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba. Okay guys, yan po ay nagmumula sa John ten, one to five. Okay guys, uh, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Motovlog.
Tinatawag na yung aming pangalan. Okay guys, uh, salamat. Uh, mamaya, post natin, edit natin sa YouTube mamaya. Salamat uh, guys, uh, mamaya. Tinatawag na yung pangalan namin. Sige guys, sa taas, pupunta tayo sa releasing. Kukunin ko na yung aking rehistro. Okay. Pakipollow na lang ako sa Facebook account. Erick ORALLO MOTOVLOG. Mamaya. Guys, releasing. Releasing or L T O. Dito na po tayo sa releasing. Guys, sama-sama tayo guys sa sa vlog na ito. Uh, guys, uh, samahan niyo rin ako. Okay guys.
Sipag mo aris ngayon ah. Ibang kilos mo ngayon eh. Kaya mo siguro pugo.
Maraming salamat at uh, magandang hapon sa inyo. Uh, tatapos ko na yung rehistro ng aking uh, motor. At uh, natapos ko na yung rehistro ng aking motor. At guys, uh, salamat. Uh, ride safe. God bless. Just click follow on Facebook account. At saka click subscribe on YouTube. Thank you guys. Uh, salamat sa pagsama sa akin. Kita-kita tayo ulit. God bless. Ingat. Ride safe.